Guys, mag-unboxing tayo ng aming bagong microwave microwave oven, guys. So, nabili namin to kanina pa lang. And isi-separate ko tong video na to para lang talaga dito sa aming bagong microwave. So, ayan siya, guys. Lagay ko kayo dyan. Mm. And then, nag-prepare na rin kami ng space para dyan. Si Dan dyan namin siya ilalagay. Asan resibo? Ano ito ang papay, no?
Ang?
Ang resibo. Ang warranty, ani. Three years warranty man siya dahil.
Ano? Wow! Sud.
Wala ay resibo.
Di sud ba?
Ang tanawa. Sige, labay na tani. Ang karton. So, ibaliktad natin. So, ayan na sila, guys. Ito yung air fryer namin, Dowel. Ito yung naiwan ni Naninya. Hindi na nila kinuha. Ito yung aming coffee maker and voila! Ito na ang aming microwave oven na ang brand niya ay American Home. Welcome home to our home. So, pag open mo, ayan. So, kunin natin yung warranty.
Install na.
Uh, install mo na ni Daddy.
Ayan.
Bro.
So, manual, andyan. Yung resibo, andun kay Papay. So, ito yung manual niya.
Bro, mo ko si Papa yung resibo iwad ah.
Hindi ko ito niyo wag tangon kay ang warranty. So, ayan. Welcome home. American home. Ayan. So, mas madali lang kasing linisin ang white, guys, kaysa black. And iwas din sa lamok kasi white. So, ayan na siya. Picturean ko siya, guys. Okay.
Parts and service, ma'am, then nitrate.
Mm.